ang punto ni Senator Marco Leta, kalmado pero malalim ang tama. Sabi niya, ang dami raw ipinapakitang accomplishments at programs ng gobyerno pero tanong niya, nararamdaman ba ito ng ordinaryong mamamayan? Ang ganda ng linya niya. Can I walk at night more peacefully? Kasi doon mo makikita ang tunay na sukatan ng progreso kung ligtas, payapa at mas magaan raw ang buhay na o karaniwang Pilipino. Hindi sapat ang magagandang report sa papel kung hindi ito ramdam sa kalsada, sa palengke, o sa tahanan. Can you smile more openly today? Simpleng tanong pero ramdam mo 'yung kirot. Parang paalala na ang tunay na tagumpay ng gobyerno ay hindi sa dami ng proyekto kundi sa dami ng taong natutulungan at napapangiti. Sana raw maramdaman na rin ng bawat Pilipino yung pagbabago na sinasabi sa mga presentasyon hindi lang pakinggan kundi tunay na maranasan. Kison ka naman sa akin, Mr. Chair. <laughs> Pero salamat po sa opportunity makapagtanong sa inyong uh, budget as well as your presentation. Uh, mahirap pong debatihin yung statistics na pinresent niyo, uh, like uh, Let's say the rate of disposition of cases, dispute resolution rate, prosecution success rate, correction programs, etc., etc., especially the outcomes and the benefits that it may have rendered society. My initial concern is how we are able to relate. All these programs, these outcomes, these achievements, for our ordinary people to appreciate. Like, uh, if an ordinary person is hearing our presentation this morning, ba uh, not What are the benefits? that it may accrue the society in general. Can I walk at night more peacefully and more confidently today because the Department of Justice has presented several accomplishments that may or may not be understandable to him? Uh, can he smile more openly today? <laughs> As compared to the last year or previous years, uh, necessarily you achieve more than the previous uh, years. But so, uh, how can we make our ordinary citizen appreciate all this? Uh, para sa gano, they can relate to what the DOJ is trying to do. mahirap naman kasing uh, sabihin na, uh, oh, ito yung nagawa namin, but uh, how, can, how can the ordinary Filipino appreciate and even understand sa kanyang pangkaraniwang buhay? Opo, oh maraming salamat po sa tanong niya, Senator Dante. Uh, basically, ang Department of Justice po, without talking about the, the mandates of the particular ten attached agencies, constituent agencies, meron pong dalawang mandato na malaki ang department, ang kagawaran. Ito po yung isa ay yung NPS, yung sa Prosecution Service, at isa po yung Legal Services. Dagdag pa po, po dito yung iba't ibang mandato ng mga batas na itinalaga natin. Kakibat din din po dito yung mga iyakat, yung ibang programs po natin sa OSAEC, OSAEM, at uh, yung Witness Protection Program. Pero sa pangkabuan ho, uh, kaagibat po namin yung may tinatawag po Senator Dante, yung if, if, Your Honor. Meron po tayong yung uh, Judicial uh, Justice Zone, na ginagawa po, na ang konsepto po umuupo po ang uh, dahil bahagi lang ho ang Department of Justice para maramdaman ho ng mga kababayan natin yung pangkabuhang epekto na upo po doon uh, Kung tayo pong dalawa ang nito, I can easily understand opo. and I as one, I will appreciate all of these programs that yes, the opo. DOJ has been struggling to do yes. and uh, have achieved Uh, over the years, ang ang sinasabi ko, yung ordinaryong tao, you have prosecuted so much, for example, uh, compared to the rest of the prior years. Uh, marami kang nakorek na mga erring individuals now in the care of the Bureau of uh, Corrections. Ang tinatanong ko po yung, paano may intindihan ng tao? Oh, all of this, collectively, uh, contributed in pacifying uh, the restlessness of our people in their communities La yung medio uh, yung criminality so is it possible that we can relate for example all this collectively in, uh, in saying that oh ang criminality ngayon po is lower because it is uh, directly correlated with what we have done so far Yung ganun ba? Something that we can tell our people back pag, pag, pag uwi natin. Uh, kasi maaaring nakikinig sila but uh, naintindihan naiintindihan ko po na gusto rin nilang intindihin how much has been achieved over the years. Uh, it, it, it may not be so meaningful to them. Dung mga, they, they, they will purely stand as statistics. Pero yung mas importante sa kanila yung oh, ano, ano pala tayo ngayon, mas ganito pala tayo ngayon, ganito. So how can we tell them, paano natin ipipresent sa kanila in a more meaningful way, understandable to ordinary people? Opo, naunawaan ho namin yung, yung, yung barrier na mas maunawaan ng mga ordinaryong Pilipino. Kaya nga po, patuloy po yung pakikipagkaya. Hindi naman ng... maunawaan yung ma-feel nila ang difference. Yung maramdaman po. Kasi, let, like, let's say, 2025 ngayon, or let, sabi niya, mukhang hanggang tahimik tayo ngayon, ha? Yung maramdaman lang niya na ganun, eh. Uh, comparing with what happened in 2024. Opo. Di ba? Huwag nating uh, isama yung mga calamities. Wala naman kayong kinalamanan doon, eh. With or without DOJ, darating ang lindol dito. Okay. Ang sinasabi natin, yung uh, environment ng, ng ating mga mamamayan. Can they compare what happened in 2023 and 2025 so far na yun, yun siguro yung mas hinihingi nila eh. Uh, tingnan mo kanya dahil sa uh, nakakapaglakbay na tayo ng mas maayos ngayon, nakatipid tayo ng ganito, hindi na ako naglalaka, yung tricycle, ganito, yung ganyan. Something that people Opo. will easily appreciate. Opo. With, with your permission, uh, Undersecretary Jesse Andres will respond. Uh, magandang umaga po, Mr. Chairman, Senator Gatchalian, Senator Marcoleta. Uh, sa ordinaryo pong mamamayan ang sa tingin po namin uh, mahalagang pagbabago o reforma na nararamdaman nila ay patungkol po sa karapatang pantao at po sa tinatawag nating uh, uh, court congestion at saka jail congestion. Ang isa pong napakasignificant na reforma natin yung binago po natin yung antas po ng ebidensya bago po maisakdal sa kasong kriminal ang isang mamamayan. Dati-dati po, ang pamantayan po ng pag-file ng kaso sa mga korte ay tinatawag natin probable cause. Medyo mababa pong antas ng uh, ebidensya yon At ang ating pong na mga mamamayan na hindi po tama ang representasyon ay maaari pong uh, makasuhan at makulong uh, kahit po hindi sapat ang ebidensya ayon po sa ating bagong pamantayan na inaprobahan din po ng ating Korte Suprema, ang threshold po of evidence is what we call prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Ibig sabihin po, nasa kamay na po ng law enforcement agents at ng prosecutors ang sapat na ebidensya para masakdal lang isang individual bago po siya simulan ng preliminary investigation at eventually ma-file yung case sa court. So napakalaking bagay po nito na ang isang innocenteng tao hindi po madedeprive ng liberty in in when cases are filed against them because no longer is a probable cause the threshold of evidence but a higher threshold that assures uh, the respect for human rights especially against deprivation of liberty at even for uh bailable offenses ang masama pong nangyayari hindi naman po nakapagpiansa ang mga tao kapag sila po ay uh, na-charge ng offenses na bailable dahil po kulang din po ang kanilang kakayahan na mag-post ng bail. Kaya po, dagdag na reforma po natin ay patungkol po sa pagbababa ng bail na hanggang 10,000. Yan po ay napag-usapan sa Justice Sector Coordinating Council at kaya po binaba natin for indigent accused yung uh, bail ay so, maximum 10,000 pesos. So mas marami pong uh, mga nasasakdal na maari na pong lumaya temporarily while the case is ongoing trial. Ang pangalawa po ay tungkol sa jail congestion. Napakalaki pong pagbabago ang ginawa natin sa Bureau of Corrections, especially po sa prison records between uh, 2022 to the present. You will be there is an astounding number of releases. 26,000 individuals have been released from Bucor simply because we have now reviewed their prison records and we are now uh, making sure that no one stays, stays incarcerated one day more than what they should be imprisoned for. E dati, dati po, manual po ang uh, review ng mga prison records. Kaya marami pong dapat makalaya na dahil napagsilbihan na po nila yung sentensya nila. Ngunit dahil nung hindi gumagalaw ang papeles, nakakulong. Chinaga po namin ito manually and then ngayon po fully digitized na po ang ating prison records sa Bucor. Kaya po napakarami na po na po process na release ng mga tao. So yun po ang immediate na impact sa taong bayan. Hindi po kayo dapat mangamba na makasuhan dahil po kapag meron lang sapat na ebidensya, doon lang po kayo maaring kasuhan. And this is in favor of ordinary people who cannot have sufficient representation. At sa jail congestion naman po, napakalaki na po ng improvement. Uh, Mr. Chair, sana po eh, magamit nating batayan yung uh, sinasabi ninyo sapagat hindi naman lahat po eh, merong potential po na uh, pagkakataon na sila ay much either criminally or civilly. Uh, si no? Baka hindi rin nila maunawaan po yung ganun. As a matter of fact, three weeks ago, meron pong pumunta sa akin, nagpapatulong kung anong kanyang gagawin sapagkat ang gusto niyang kasuhan ay talaga pong influential member ng ating society. As a matter of fact, siya po ay uh, official, official ng ating judicial system. So nagtangka po siya na mag-file ng charge. Alam po ba niyo kung ano sinabi ng Piskal? Sa so may parting Laguna po ito eh. Alam mo ba bata kung sino yung gusto mong demanda? Wala kang kalaban-laban dito. So, under the standard yung success rate mo sa prosecution, wala, zero ka dito eh. So, umuwi yung tao... Hindi lamang malungkot na malungkot, kundi frustrated siya. So, eto pong mga ganito yung lumilitaw. Maring tama rin po kayo na mayroong nangyayari na mga bagay na kinatutuwa ng ilan. Pero mayroon din pong downside kasi. Uh, ang, ang sinasabi natin, wag na yung masyadong highly technical na pag-uusap. Yung lang ma-feel ma sana ng tao na kasi po, kung hindi naman siya pumupunta sa Bureau of Corrections, paano niyan mo malalaman? Kano karami po yung nakukorek natin? No? Ganito. Anyway, kaya ako po tinatanong ito, importante lang na ma-relate po yung Department of Justice sa ordinary uh, na buhay po ng ating mga mamamayan. Yung lang naman po yung... Ano. Uh, kasi po, uh, kagaya po nung sinabi ni Asec Germar kanina, ang DOJ ay uh, talaga namang sa yung ating uh, principal law agency sang ayon sa ating uh, administrative code of 1987. 'di ba ma'am sinabi mo kanina. Siya napaka-importante po ng role na ginagampanan po ng DOJ. Uh earlier po in our work in uh, in the Senate more particularly the Pluribon Committee this representation as The erstwhile chairman of the Blue Ribbon Committee tried his best to uh, get to the bottom of the investigation. We're talking about the flood control anomalous projects. Ang sabi pa nga namin noon, sisisirin is po namin yung bahay para makita natin ang mastermind. Napakahirap po ng uh, objective na sinet ng inyong lingkod. Kasi ayoko naman ng pinpoint lang natin. Sabi ko nga puro sapsap -sap lang o malilit na isda. Dapat yung ma-target natin, yung pinakamalaking isda. Kasi siya yung nang gulo ng sistema kung bakit nangyari sa atin ito. And so, I, I maximize the potential naisip po yung Witness Protection Program. Dahil sa hirap po ng pagpipinpoint ng utak talaga niyan, mga ka. So I, I floated the idea do sa 15 contractors initially invited in the hearing. Ang sabi ko sa kanila, well, ano, ano po ito, ma, napakahirap po ng inyong kinasasadlakan ngayon sa investigasyon ito. Unang-una, yung offense po na ating pinag-uusapan is a major offense. Plunder nga po ang mangyayari rito. At at least marami pang iba. So, kung gusto po ninyo na tulungan ang Estado, meron po tayong remedyo rito because this is legislative investigation. And under the Witness Protection Program, Section 4, sinasabi niya, uh, kung gusto po ninyong tulungan ang Estado, mahirap po ang gagawin nyo, ngunit may nakalaan pong protection and benefit provided by law. So nung pinload ko po yung idea na yon, dalawa po yung uh, lumabas, yung mag-asawang diskaya. And initially, he enumerated 17 members of Congress, House of Representatives. Ang nangyari po, uh, kasi hiningi naman nila yung witness protection program. So, nung panahon ko po, I recommended that they be processed under the witness protection program. So, sumulat po ako sa Senate President, yun naman po yung dapat nag- Sa kamalasan naman po, eh yung araw din na yun, nagkaroon ng coup. <laughs> So napalitan po ang Senate President, yung naging Senate President, ayaw niya na po. Uh, ayaw niyang ituloy. At dahil nga po, merong sinabi yung former Secretary of Justice, We cannot process them until and unless they uh, return uh, yung kanilang mga ninagaw, blah, blah, blah. So the new Senate President, pinangatawa na niya yun. Oo no, nga naman, sabi niya, the Secretary of Justice, sabi niya, yeah, that's a good policy. Kailangan mag-restitute uh, mag muna sila before they can cover by the WPP. Paano po? How can we begin to even pretend that we know what to do and to help the state prosecute kung sasabihin na uh, kahit nawala po sa batas, ipipilit halimbawa nung inyong dating sekretary, na kailangan mag-restitute muna. I told him it is not a requirement under the law. But he insisted in saying, Well, yeah, it's not in the law, but uh, we can always agree on something like a good policy for the state. Do you agree with him? I I agree with the position of uh, Secretary Boying Remulian now the Ombudsman basically it being one of the conditions uh, when we look at this your your honor no we're, we're looking at on, on the ultimate objective paano yung estado mananalo at mapapanagot itong mga to wala pa pong, wala pa pong tapos sa pagpoproseso ng mga nakasalang na nag-a-apply po ng witness protection program kasi kaakibat po sa pag-aaral na to, uh, kasama rin po yung, yung witness protect, under the witness protection program, kasama rin po sa pag-aaral ng atin pong prosecution team na yung paano kung pwede ba under rule 119 naman pagpasok po. Ma marami po. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment po lang sa baba. Poses mo'y mahalaga. Huwag kalimutan i-like, share, at subscribe para sama-sama natin palakasin ang tinig ng bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban! Awesome!